Vice Ganda lumipad na pa Sultan Kudarat sa festival, Ion Perez pinakilig sa bagong kanta. Bago pa man magbiyahe si Vice sa event nito mamayang gabi sa Kalimudan Festival, ay opisyal naman na inilabas ni Vice, at ipinarinig sa madlang people, ang bago nitong awitin na ayon na sa kanya, ay iniaalay nito kay Mister Ion Perez, at sa kanyang mga mahal sa buhay. Pinamagatan din ito ni Vice ng pinakamasaya. Samantala matapos sa showtime ay diretso naman si Vice sa flight nito patungo sa Sultan Kudarat, nauna na rin na dumating sina James Reid at Paulo Avelino na kabilang din sa kanilang guest.
Kasi ate.
Samantala, ipinagdiwang naman ng matalik na kaibigan ni Vice na si Karla Estrada ang kaarawan nito kahapon.
Oh my gosh, I didn't see you.
Lagi naman galit.
Yeah!